Masasabi ko maswerte kaming dalawa ni Vera kasi isa kami sa napili para masilip ang pinakabagong baking store na magbubukas dito sa Iloilo. Kaya naman for today's vlog, samahan nyo kaming pumunta sa Barangay Paquiad, Oton, Iloilo. Pag galing ka naman sa GT Mall Pavia, diretso ka lang papunta ng Vista Mall. Sa dulo nito may intersection, turn right ka lang at sa dulo nito, malapit sa Paquiad Church, tatagpuan mo na dito ang Big Five Depot, Bakery Supplies and Equipment Depot. O di kaya kung ayaw nyo maligaw, gumamit na lang kayo ng Google Map. Mga alas 4 na nga to ng hapon kami nakarating dito. Kasama nga din pala namin dito sila Ma'am Ruela, Chef Brian, si Chef Jen at si Odi Cakes. Kami nga yung mga maswerteng napili para masilip ang soft opening ng Big Five Depot. At pagpasok pa nga lang namin dito, grabe. Ito na ata ang pinakamalaking baking supply dito sa Iloilo. Soft opening pa lang to, pero halos mapuno na lahat ng shelves sila dito. What more pa kaya sa darating na grand opening nito na gaganapin sa June 21. Kaya naman mga ka-bakers, wag sana nating palampasin to. Kasi balita ko marami daw freebies at free taste na ibibigay.
Wow.
At tignan nyo naman, sobrang malulula ka
sa dami nilang stock ng baking needs and tools.
Ito talaga yung mga nagpapasaya sa atin, di ba? Mga letter cutters, mga iba't ibang piping tip,
measuring cups, spatula, at marami pang iba.
At tignan nyo dito, marami silang nakastock dito na iba't ibang sizes ng styro na pwede natin magamit kapag meron tayong mga dummy cakes. At dito, marami din silang iba't ibang klase ng plastic cups. Syempre, hindi pwedeng mawala itong iba't ibang uri ng mga candies. Meron din sila ditong nachos at iba't ibang klase ng mga curls. At hindi basta-basta ang store na to kasi nag-offer sila dito ng mga malalaking equipment. Tignan nyo naman ang napakalaking oven. Isa din ito sa mga pinapangarap nating mga bakers, di ba? Hindi lang oven, meron din sila dito ng chiller. Kung hanap mo ay 2 doors, 3 doors, or 1 door, meron sila dito. At dito nakahilera din ang pangmalakasan nilang mixer. Bagay na bagay ito sa mga nagpaplano magpatayo ng bake shop. Ang gagara ng mga planetary mixer nila dito. Available din sa kanila ang mga display showcase, deep fat fryers, loaf slicer, at marami pang iba. Malulula ka din sa sobrang dami ng cake drums at cake boards na available sa iba't ibang sizes. Nakalagay nga din dito sa ibaba ang iba't ibang klase ng mga cake boxes. Nag-o-offer nga din pala sila kung gusto nyo magpa-customize ng box. Grabe, masasabi mo na talagang one-stop shop ang baking supply na to. Eh, ano pa kasi hahanapin mo? Eh, halos nandito na nga ang lahat. Mga cake toppers na lagi natin nilalagay sa mga cakes na minsan sa online pa tayo nag-order. At syempre, meron din sila ditong section ng mga party needs na kadalasan na ginagamit natin kapag may mga birthday occasions tayo. At syempre, hindi mawawala ang ating pinakamamahal na Bakersfield. Nandito halos lahat ng product nila. Dito si Whip It, Butter Whip It, Cake Master at Baker's Gel. Hindi rin mawawala syempre yung iba't ibang klase ng flavoring at ang mga masasarap na Fudge It. At syempre, present din ng Necco products. Available dito ang iba't ibang color ng color powder nila. Sobrang sarap din sa mata tignan itong iba't ibang color ng mga cupcake liners. At itong mga gamit na gamit nating mga cake balls. Makikita din natin dito ang iba't ibang klase ng mga ribbons. Halos lahat ng color ay nandito na ata. At kung cake toppers naman ang hanap mo ay available din sila dito. At mga birthday candles na iba't iba din ng klase. Meron din sila dito mga premix. Present din ang cocoa powder na main ingredient natin sa paggawa ng moist chocolate. Iba't ibang brand ng Cocoa powder ang mga nakadisplay dito. Halos nandito na din ang iba't ibang brand ng mga chocolates. Present din dito sa Big Five Depot ang iba't ibang color shading ng Chefmaster. Meron nga din dito na food color na para sa airbrush. Mga iba't ibang color at design ng mga sprinkles, mga dragis, na alam ko na madadagdagan pa to. At sobrang dami pa nilang stock na ino-offer. At dito nga napabili na din ako ng wooden dowel. Buti na lang naalala ko kasi wala na pala kaming stock nito. Alam ko marami pa mga product na madadagdag dito sa Big Five Depot. At sana one-stop shop na lang talaga siya kasi sobrang pagod din ikutin lahat ng baking supply dito sa Iloilo. Kasi 'di ba minsan yung iba hindi kumpleto. So magta-travel naman tayo sa ibang baking shop or baking supply para makumpleto lang lahat ng mga baking supplies na kailangan natin. At sobrang nakakapagod yon. So after namin mag-ikot-ikot dito sa store, pinag-snacks muna kami ni Ma'am Christy, ang owner ng Big Five. Nagkaroon ng kwentuhan. At gusto ko nga din pala i-take yung chance na to na magpa-thank you kay Ma'am Christy sa pag-accommodate sa amin sa pagpunta namin dito. At looking forward po kami sa success ng business nyo. At sana maging tambayan to ng maraming baker dito sa Iloilo. Hindi lang mga baker, pati na din ang mga business owners. At maraming salamat din sa Bakersfield family sa pag-receive din namin nung araw na yon ng mga baking supplies. More power pa po sa inyo and God bless you all. At maraming maraming salamat din kay Ma'am Rowella. At huwag niyo po sanang kakalimutan ng June 21, ang grand opening ng Big Five Depot. So yun lang guys, thank you so much for watching. Ingat po kayong lahat.